Hello guys, it's me again, Pusong Ligaw Mix Vlog. Right guys, magluluto po ako ngayon ng panibagong putahe, no? Actually, pang-ulam lang to dito ng mga kasama ko mga Pinay. Alright, so ako po ay nagagayak ng mga ricados. Right, may lungs at liver, chicken lungs at liver po tayo. At ayun, binabad ko muna yung cabbage natin. At ito, may ano lang din dito, may onions, at ahos, garlic, chili at saka bell pepper, ano tawag nito? Luya. At gagayakin ko po yung dalawang carrots. Right, at ito po ang ating main nga lutuon ngayon. Pancit canton. Alright, so gagayak muna ako. Right, habang wala pa si mama, hindi pa siya pumasok dito, tayo ay magagayak muna. Kasi pag andyan man siya, kahit ano-ano na lang ang gagawin. Pansit lang naman ang gagawin. So, ayan, gagayak po tayo ng carrots. Sobrang init, grabe. Kain muna tayo sa pansit. Alright. <laughs> So init. So, dalawang ganito lang ang ano ko. Laglag pa. Madalian ako guys. Kasi para hindi po ako maabutan ni motherhood. Pansit, tayo pansit. Ay. So, kasi nagdasal pa si motherhood. Kaya <laughs> wala siya ngayon dito. Ito guys, kinakain ko to, sinaano ko to. Yung isa iba ay tinatapon sa akin, hindi. Pwede naman siya ilagay ay ano siya katulad ng ano, ng carrots eh. Hindi siya masasayang. Sa akin lang kasi kinakain ko naman yun. Alright, lagay na tayo ng lamas. Sibuyas. Aba, hindi nakita. Islam. Wala nakita.
Mayroon tayong sili. Gawin ko itong maanghang-anghang. Masarap kasi pag maanghang-anghang eh. Sobrang, sobrang anghang ito. Eh. Oh no, pinawisan ako ng maraming singot. <laughs> Alright. At ang ating luya. Kunti lang nilagay ko kasi kunti lang naman ang lutuin ko eh. Hindi naman ito pang party-partyhan. Pang ano lang to, pang tatlong tao lang to. Pero lang sa kung pupunta dito, kung makakain sila. Pero kung wala, oh, tatlo lang talaga kami kakain dito, yung sa kabilang bahay. Alright. So, mag-ano na tayo ng mantika.
Alright, lagay na tayo ng mantika nga may kulay. Alright, special itong mantika kay deep fry ito na siya nga na may kulay. So, dito sa mikos-mikos na to at ilagay na din natin ang garlic or ahos. At isunod na din natin ang ating onions. So, ating mikos-mikos, no? Mikos-mikos na ito kadali. Alright, so mikos-mikos pa. Then, isunod natin ang ating sili, pampaanghang at pampagana ng ating niluto at luya. O, diba? So, mix-mix na natin, mikos-mikos ba? Mix-mix lang. Ha? So, siya. So, kailangan na din natin ilagay ang ating liver chicken at lungs chicken, no? Para masunog siya at maano yung subak natin or subak or anong tawag sa Tagalog niyan. <laughs> Basta, yun na yun. Diba? So, sige siya, lagyan din natin ng ating carrots at saka yung matigas na bahagi ng ating cabbage. Alright, so kinakain ko yan. Alright, so isunod na po din natin ang pagmikos-mikos. O diba, mikos-mikos para mag-mix lahat, no? Alright. Diba? O, so isunod na din natin ang ating gulay na cabbage. O diba? So additional mikos-mikos para mo mixture siya, tas magbigay siya ng sariling water sa ating giluto, no? Sa ating recipe. Alright, so lagyan na natin ng Knorr, isang Knorr at saka patis na lang din po pang panamnam sa lasa natin, o di ba? So wala tayong oyster sauce, so may gagawin ako mamaya paraan para maging matamis-tamis naman konti sa pansa natin. After a while, may 5 minutes, binuksan ko na ulit. O di ba? Ano na siya? Tuyo, anong tawag nun? Tuyong-tuyo na, tuyong-tuyo ba yan? Or na-absorb na yung water sa cabbage natin. Alright? So, takpan natin ulit.
And after a while, buksan na naman natin at mikos-mikoso natin ulit, no? Para gid siya musunod jud siya, you know? At makita na din natin yung ano, yung lungs at saka liver chicken na okay na. At saka natin hawain ba yun? <laughs> Ilipat sa bowl natin, no? Para ito naman ang kaha natin ay mapakuluan natin ng tubig. Alright? So, lagyan ng tubig. Yung katamtaman lang para sa ating pancit canton. Alright? So, lagyan na din natin ng black pepper. At saka sasabi kong secret natin, ingredients yung sugar. At saka lagyan na din natin ng iwang Knorr, dahil isang Knorr at saka isang patakan na din natin ng sauce natin. At ilagay natin yung pancit canton. Okay. Alright, so yan. Mikos-mikos ng kunti natin, ano, para pasunop-sunop din sa ating pansit, no? Hindi ko na hinintay nga magkulo siya masyado. Tsaka, yun, okay po ang ating pancit canton at i-mix na din natin yung ating gulay. O, diba? <laughs> Ang ramnam na, ramnam na, ram-ram. O, diba? Yan ah. So, lagyan din natin ng ating pakulay na green na isang Chinese cabbage, no? Para may kulay ko naman, no? Ang ating pancit canton. Alright? So, yun, kunting mikos-mikos lang, mga kapusong natin, no? Kunting mikos-mikos lang. Actually, matamis-tamis to. Kahit walang oyster sauce, pero matamis-tamis to. Kasi nang dahil lang din sa ating secret sauce na water with sugar. O, di ba? <laughs> Para-paraan ba na unsa? O, di ba? So, ating mikos-mikoson, pailalim ang mga nasa ibabaw para naman maano at ilagay ng kunting kayo siya. O, kayo ba yun? O, di ba? So, ito na po ang ating luto.